Husay na naman, sinaing na tulingan. Nakaw, ito na. Ang daming taba, ang daming liempo, ang daming patang inilagay sa ibabaw.
Oh, wala yung daming kuwan ah. Pampalasa. Wow, brown cow. Husay. Patais.
Talaga mataba.
Eh, kahit isang piraso lahat na
Tikman na. Mataba.
palagadlad. Yaw, yung dulong yaw, yaw. Tsaka isang itlog, isang kanay. Husay. Kakain nyo yata na hindi binibidyo yan ah.
Ay tingnan nyo naman, aso at pusa ay walang aabuting tinay kaya akin ang kinain at sobrang lambot. At ari nga may kaping barako pa, sampung piso rin gana rin kalaki, samantalang din sa amin dalawang termos, libreng libre.